Yung alam mo ba?
Ano kaya nasa dulo nitong kahoy na ito, itong parlinang ito?
Talaga. Makikita yun doon ni architect.
Tingnan. Tingnan, ano ba yung ginagawa mo ngayon? Ano yan? Daw. Ba? Ayun. Nagkakayod ng niyog. Eh, bakit na ano yung parlina? Parlina lang yan. Ya. Ay, oh, parlina lang, oh. Oh. Ah, parlina, oh.
Matawa.
Eh, kayo rin pala yun. Eh, walang yan, parlina yan, oh.
Ano yan?
Meron ka nakapagkayod ng niyog yung parlinang yan. Ano ba?
Ayos ano, galing no?
Ay, siyang parlinang yan, ah. Nakapagkayod, di ba talaga?
Galing, galing yan sa Lazada.
Ikaw, iba talaga pag ano ay, pag yung construction worker, kung ano-ano lang nasa isip.
Madiskarte.
Kung ano-ano lang nasa isip, ito mo. Oh.
Nag-vlog na si Pai.
Oh. Ayan. Ngayon lang kayo makakita ng kayo na nandito sa, ano, nagkakapagkayod, oh. Nadulo ng parlina. Ano? Wala pala kayo dito eh. Kala ninyo kayo lang mga taga-syudad. Yung mga taga-syudad, pwede rin magkayod. Lalo na pag may lahing mangyan.